Hindi na ibabalik sa Kongreso ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos matapos ang suhestyon ng ilan na ibalik sa Bicameral Conference Committee ang 2025 proposed national budget para ayusin ito.
Sa procedure yan. There is no procedure to return it to the BICAM. It's finished in Congress. Tapos na. It's up to us now to look at the items and to see what are appropriate, what are relevant.
Huwag na daw ibalik sa BICAM, baka lalong yariin. <laughs> Kasabay nito, tiwala ang Pangulo na mapipirmahan niya ang panukalang pambansang budget bago matapos ang taon. Sa ngayon ay binubusisi anya nila ang bawat line item para makita kung ano ang mga dapat gawing prioridad.
Yung insertion na ginawa ay hindi naman kasama yon sa budget request eh. Kung talaga bang kailangan, I cannot give you the details yet.